Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol, no? Bali, umpisa na naman tayo sa paghahunt ng gagamba. <clears throat> Ito. Yan, mayroon tayo nakuhang isa mga idol, no? So, kukunin natin yan mga idol. So, ayan na mga idol, kunin na natin mga idol, no? Uy, nakawala mga idol. Sayang. Nakawala. So ayun, may nakita tayo dito. Maliit. Kaya hindi natin pwede kunin. Yan, maliit pa yan. So yun mga idol, no? Wala na tayo nakita. Sayang, mayroon na sanang isa kanina. Kaya lang nakawala pa. So ayan, hanggang dito na mga idol ang video na to. Bawi na lang tayo sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat.